Di ba nag-aaral ka na mag-basketball?
Yes.
Ah, sige. Pag na-shoot mo yung bola na to, bibigyan kita ng bola ng basketball.
Woo!
Ah!
Basic.
<laughs> Ay! Grabe, ang lupit! O sige, bibigyan kita. Pikit mo yung mata mo. Open! Oh! <laughs> Oh, baka mo. O, bombahan natin, bombahan natin para makita nyo, guys. Yan oh. Guys, kung gusto nyo ng bola na to, ilalagay ko dyan sa yellow basket. Ang mura lang nito, goods na goods to pang regalo. Magbobomba para mabilis. Ah!
Finally!
Yan oh. Ito guys, oh, ano pala to? Ito yung bola na to. Psych! Basketball! Ah, sige. Pag na-shoot ko, bibigyan ka din ng ate o kuya mo o kaya tito o tita ng bola din na ganito. Sushoot ko to para sa'yo. Ah! Sabi sa'yo eh, sushoot ko eh.
Ang pangit!
Ah, oh, pabili ka na. Itag mo yung tito, tito mo, ate o kuya mo.
Garfield Gang Gang.
<laughs> Sige, bukas mag-basketball kami ni OLAF. Tignan natin kung malupit siya. Sige.
Ako ta.
Putot. Light. Ooh. Pangalawa.
Eh!
Oh. Huwag mo madaliin. Sige, dahan-dahan lang.
Eh!
Ah, isa pa. Hey! Oh!
Napaka-basic na yan.